Ang mga pagbasa ngayon ay tungkol sa tema ng puso. Ang isang cartoon na nakita ko kamakailan ay naglalarawan ng isang babae na nagsasabing, "Ang aking pagnanais na manatiling mahusay ay kasalukuyang salungat sa nangyayari ngayon." Ang kanyang damdamin ay maaaring gaya ng marami ngayon na nahihirapang harapin ang lahat ng nangyayari sa politika, AI, digmaan, klima at iba pa. Pagnanasa. Ito ay maaaring tunog tulad ng isang mapanganib na salita. Bagamat madalas itong naririnig ng kulturang Puritikano na may kahulugang sexual, natuklasan ni Saint Ignatius ng Loyola ang ating pinakamalalim na pagnanasa bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang espiritual na pagsasanay. Yan din ang tinutukoy ni Jesus nung siniraan niya ang mga Pariseo dahil sa pagsasagawa ng mga ritual na gawain na pagpanatili ng pag-iwas sa pakikisangkot sa kanilang mga puso. Una, sinabi ni Moises sa mga tao na pakinggan kung ano ang sasabihin niya para manatili silang malapit sa Diyos. Nang sila ay pumasok na sa lupang pangako, pinaalala sa kanila na ang Diyos lamang ang pinagmumulan ng lahat ng mayroon sila at kung ano sila. Ang pagkikilala na iyon ay hahantong gaya ng sinabi ni Propetang si Isaías, isang liwanag sa mga bansa. Ang mga aklat ng Exodo at Deuteronomio ay nagbibigay sa atin ng magkakaibang mga pagsalin ng batas ni Moises. Ipinahihiwatig nito na sa kabila ng tila sinasabi ng teksto ngayon tungkol sa walang pagbabago, ang esensya ng batas ay wala sa mga regulasyon, kundi sa mga relasyon. Ang batas ay nagpapatibay sa mga tao at sa pagitan nila at ng kanilang Diyos.
Ang mga taong naghahangad na malaman at sundin ang kalooban ng Diyos ay ang mga taong magiging maalam at matalino. Gaya ng sinasabi ng Salmo ngayon, iniisip nila na ang katotohanan sa kanilang puso na nangangahulugan na ang kanilang talino at damdamin ay magdadala sa kanila sa pagpipitagan ng pagpapahayag ng kahulugan ng batas na higit pa sa literal na pagkakaintindi nito. Binuo ni Santiago ang ideya ni Moises habang hinihikayat niya ang kanyang pamayanan na hayaan ang salita ng Diyos na patuloy na bigyang buhay ang mga ito. Ang kanilang relasyon sa Diyos ay nagsisimula sa Diyos tulad ng isang binhing itinanim sa loob nila. Sa pakikipag-ugnayan sa kanyang mga kritiko, tinawag sila ni Jesus na mga mapagkunwari. Ang salita ay nagsimula sa Greek theater kung saan ang mga aktor ay nagsuot ng maskara at nagpapanggap na sila ang mga karakter sa kanilang ginagampanan. Normal yan sa isang dula sa teatro. Nakita ni Jesus ang kanyang mga kritiko na naglalaro at nagtatakip ng kanilang sarili sa legalismo at mga ritual sa halip na buhay na pananampalataya sa Diyos. Ang salitang relihiyon ay nagpapahiwatig ng isang relasyon, isang pagbubuklod ng isa sa isa. Itinali ng mga legalista ang kanilang mga sarili sa mga ideya, sa mga partikular na gawain, sa halip na sa Diyos at sa kapwa. Gumagawa sila, ngunit hindi ito bukal sa kanilang mga puso. Nang si Jesus ay nagpatuloy na magsalita tungkol sa kung ano ang tunay na marumi, wala siyang binanggit ni isang paglabag sa mga batas ng ritual. Sa halip, binigyan niya ang kanyang mga tagapakinig ng listahan ng mga aksyon na nakakapinsala sa iba. Alam niya na mas madaling maghugas ng kamay o sundin ang mga rubrics kaysa mamuhay ng may paggalang sa lahat ng nilikha ng Diyos. Ipinakita rin niya kung alin sa dalawang opsyon na iyon ang nagdudulot ng kagalakan.
Hinihikayat tayong nakikinig kay Jesus na tigilan na ang paglilinlang sa ating sarili na sumasang-ayon lamang sa mga alituntunin ng simbahan na walang pagmamahal sa Kanya. Ang makita at pagsunod sa ating pinakamalalim na hangarin ang magpapalaya sa atin upang sumunod sa Panginoon na tinawag na baliw at isang lumalabag sa batas. Ngunit hindi kailanman inakusahan ng hindi nagmamahal. Amen.